Ayan, welcome to my vlog. Ayan, mayroon tayong pinamili, no? Isang sakong bigas. At mayroon tayo ditong pinamili sa grocery ng mga chichirya.
Wow.
Ayan, at ito naman ay deliver. Tatlong box, no?
Wow!
Deliver yan kahapon, hindi pa natin nahalungkat. Ah, ayan, meron din tayo diyang semento. Bakit nga ba tayo may semento? Dahil may gagawin dito sa bahay, guys, no? May gagawin tayo ditong isang kwarto dahil hindi pa tapos ang isang kwarto dito. Ayan, meron tayong mga sako-sakong buhangin, mga binistay na iyan. Sobrang kalat ang ating tindahan ngayon. Kailangan nating i-display at yan ay nakakalbo na naman.
Oh no!
Ayan. Kung napapansin niyo, nakalbo-kalbo na. Ayan. Ating displayhan yan ngayon, no? Ayan. Oh, nawala na ang mga laman. Yung mantika, nakalimutan kong magbili kanina. Ayan guys, ako mga produkto pa natin, no?
Oh my God.
Wala na. Kailangan nating mag-display. Ayan, mga noodles natin ay bakante na po, no? Ayan. Bakante na po sila. Lalagyan po natin yan ngayon. Ay, ito po yung mga laman ng ating karton. Ayan, napapansin nyo. Wala na, mga napkin na lang. Siga, ating mga dilata ay nakalbo na. Lalagyan natin ngayon yan, guys, no? Kahit papaano. Andirin pa sa box ang ating pinamili. Ayan. Thank you for watching, guys.